Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel mga katutok. Yan, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katutok ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit naman ang notification bell para lagi ka pong updated sa mga video na ginagawa ko. Kagaya nito mga katutok, kaya tara, samahan niyo ako sa pamamana. At ito mga katutok, nakakita tayo ng napakalaking pakol. Ito sana yung kauna-unahang isda natin sa gabing ito. Kaya nga lang mga katutok ay hindi natin kayang kunin dahil napakasikip ng kanyang pinasukang butas. Kaya sinubukan ko pang sungkit-sungkitin dyan sa kabila. Magbabakasakali tayong lumabas siya at mapana natin, pero hindi talaga mga katutok, kaya hinayaan ko na lang. Sisid ulit tayo mga katutok para maghanap ng mapapana at ito yung ating nakita. Dalawang talagbago. Pipiliin natin yung malaki syempre mga katutok. Yan o. Sapul. Balak ko pa sanang panain yung isa, kaso nga lang kumaripas na mga katutok. Sayang. At dito mga katutok ay meron akong nakitang dalawang labahita, kaso nga lang nasa ilalim ng butas kaya hindi ko naibidyohan at naipakita ng pagpana mga katutok. Pero ayos pa rin dahil nahuli pa rin natin itong malaking labahita. At sa pagsisid nga natin ulit mga katutok, ito yung ating nakita, isang silay. Sapul mga katutok, ayos. Medyo maganda-ganda yata yung panain ngayon mga katutok dahil bawat sisid natin ay meron tayong nakikita. At sa pagsisid ko nga ulit mga katutok, ito yung ating nakita, dalawang danggit na magkatabi. Kaya inatasan ko ng konti para madubol natin. Sapul nga mga katutok. Ang ganda ng pagkakatama. Yun o, huwag mo lang hawakan ito mga katutok dahil masakit ito makatinik. Hanggang kilikili yung sakit.
At ayan mga katutok, agad ako nag-open ng camera dahil akala ko ang isdang nakatago dito sa ilalim ay isang malaking lapu-lapo. Yun pala ay napakalaking butiti mga katutok. Kaya pas tayo dyan, hindi tayo humuhuli ng ganyan. Sisid ulit tayo mga katutok at ito yung ating nakita, isang singsingan o lipstikan mga katutok. Napakasarap nito sa inihaw, yun, sa pool. Ayos mga katutok, may pang-ihaw na tayo. Napakasarap nito. At ayan nga mga katutok, sa pagsisid natin ulit, isang malapad na talagbago at merong natutulog na parrot fish mga katutok, pero maliit pa. Huwag muna natin kunin yan. Dito tayo sa talagbago mga katutok dahil ito ay di naman gaanong lumalaki. Talagang good size na nila ang ganitong kalaki mga katutok. Sapol, pandagdag pambenta na mga katutok. At sa pagsisid ulit mga katutok, ito yung ating nakita, nguso ng malaking isda mga katutok. Yun, sapol. Ang problema mga katutok, hindi siya kasya dun sa butas na kanyang pinasukan. Paano siya nakapasok dyan mga katutok? Kaya umahon muna ako para kumuha ng hangin mga katutok. At ito mga katutok, binalikan ko na para malaman natin kung anong isda itong ating napana. Yun, ang laki mga katutok, nasa kalahating kilo na siguro ito. Ang tawag pala namin dito sa isda na ito mga katutok ay tamis banog o lubayan. Masarap ito paksiw mga katutok. At pagdating ko dito mga katutok sa bandang buhanginan at sa may kantuhan banda, yun, ito yung ating nakita, kulambutan. Nakadapa sa buhanginan mga katutok. Kung hindi ito gumalaw ay hindi ko talaga makikita. Dahil kanina, nung hindi pa ako nag-open ng camera ay katulad talaga siya ng buhangin ang kulay niya mga katutok. Kaya ayan, sapul katuloy. Ayos. Mahigit 1 kilo siguro ito mga katutok. Malaki na, babaeng kulambutan ito. Pero itong klaseng kulambutan mga katutok, ito yung hindi na gaanong lumalaki. Yung pinakamalaki lang niya ay umaabot lang ng 1 kilo't kalahati. At dito mga katutok ay meron naman tayong nakitang mukha na naman ng isda mga katutok. Kaya pinana ko na naman ito ulit para malaman natin. Yun, sapol. Ano kayang isda ito mga katutok? Ay, isa palang ipos-ipos mga katutok. Yun oh. Laki na, nasa 400 grams na ito. Kaya pwede na yan mga katutok. Pambinta na yan. Pandagdag na pambinta. Ayos.
Dito sa maliit na butas na ito mga katutok ay merong may nagtatagong labahita. Yun, no? Sapol. Pasensya na mga katutok kung hindi natin nabidyohan sa ilalim gawa ng makipot yung butas, hindi kasya yung ating camera. Yan, malapad na mga katutok. Pandagdag pambenta na ito. At sa pagsisid nga natin dito mga katutok, ito yung ating nakita, talagbago. Malapad na kaya pirahan na natin. Sapol. Pasensya na mga katutok kung hindi ko nabidyohan sa pagpana itong isang isda. Tawag namin dyan mga katutok ay kanoro. Isang uri ng sweet lips din mga katutok. At dito mga katutok sa butas nito ay mayroong nagtatagong talagbago, malapad na. Kaya pinailaw ko yung isa kong flashlight mga katutok dahil hindi abot ng ating camera light. Yun, nguso lang yung nakikita ko kaya pinana ko na. Sapol. Ang butas na ito mga katutok, nung hindi pa ako nagbablog ay palaging pinagtataguan ng malalapad na samaral. Pero ngayon, talagbago na yung nakatago. At ayan mga katutok, nandito na pala kami sa harap ng aming kubo at dinaanan ko itong paitlogan ng kulambutan mga katutok. At ayun, may itlog na nga mga katutok. Sigurado nito pagliwanag ng buwan ay nandito yung kulambutan mga katutok. Yan, meron ng itlog, iniitlogan na pala itong paitlogan namin mga katutok. Ayos, sana'y matsambahan natin pagliwanag ng buwan. Ayos, maliit lang ito na paitlogan mga katutok, pero yung nangingitlog dito na kulambutan ay napakarami. Ayos. At nung nasa gilid na ako mga katutok, nakita pa rin tayo ng isda. Ayan, hindi po yung parrot fish mga katutok, kundi tawag namin dyan ay angol. Dinakma ko mga katutok yun. Hindi ko nahuli. Masarap paksiw yun mga katutok. Yung pa, dinakma ko ulit. Huli ka yun. Nakalangoy uli. Ando na, pumasok na sa bato. Sayang. At ayan na nga mga katutok, bali nakagilid na pala kami. Kasama ko ngayon si Papa mga katutok, si Matandang Esperomix Vlog. Ayan mga katutok, so bali alauna na ngayon ng madaling araw. Lumusong kami kanina ng alas 8 ng gabi. Napasarap yung pamamana natin mga katutok. Yung ibang isda ay hindi natin nabidyohan. Gawa ng yung camera ko minsan mga katutok ay laging nakasulat no card pag piniplay ko, kaya hindi tayo nakapag-video ng maayos. Pero ayos pa rin mga katutok dahil nakadali pa rin tayo ng marami-raming huli ngayong gabi. Kaya tignan nyo mga katutok dito sa kubo kung makakabinta ba tayo ng marami-rami bukas mga katutok.
At ayan na mga katutok, oras na para ipakita ko yung aking mga naging huli sa gabing ito. Yan, tambak yung huli natin mga katutok. Sayang nga lang, medyo nagluloko pa yung ating camera. Hindi tayo nakapag-video ng maayos pero ayos pa rin. Dahil maganda yung huli natin ngayong gabi mga katutok. Ayos, kwartang lino ito bukas. Yan, pinagpapana ko na yan mga katutok. Pandagdag pambenta na rin yan. Dahil malaki talagang ginagastos natin araw-araw. Dahil apat yung pinapaaral natin mga katutok. Sa pamasahe pa lang, wala na. Impas na kung sa Bisaya pa. Ayos, karami-rami tayo. Estimate ko dito sa huli ko mga katutok ay nasa 7 kilo siguro ito. Kung malalaki siguro lahat ito mga katutok ay nasa 10 kilo lahat ito. Kaso nga lang, maliliit yung mga talagbago. Yan, maraming salamat sa panonood mga katutok. Wala muna tayong shoutout. Sa susunod ko lang po na episode. Maraming salamat.